Yo mga kabalen, maya payal do kekongan. Linggo na naman. Nakaano lang tayo. Kasi magbabike tayo ngayon kahit konti lang. <laughs> Mag-isa lang tayo ngayon. Exercise ba? Alas diyes na ng umaga. Wala yung mga kasama ko. Nagtrabaho yung isa, yung isa sa Bamba. O, di ba? Kaya lalabas din ako. Magbike lang tayo dito sa malapit. Kasi alam nyo naman, ganyan lang. Bali, may dala pala ako dito. Kasi di pa ako nakapag-almusal ng konti. Mayroon akong dalang Skyflakes. Yan. At tubig, di ba? Okay. Yan. Bibili sana ako ng ano eh. Yung papalitan ko to. Ito. Papalitan ko yan. Pero ngayon, labas muna tayo. Warm up muna tayo. Diyan lang tayo sa Central, mga kabalen. Teka lang, walang break ata yung ano. Oh, oh, oh. Oh, oh. Hindi ko ma-break. Yan. Ah. Bike, bike, bike. Dito tayo sa ilalim ng Skytrain. Dumaan. Dito sa may daan ng Skytrain. Sa pinaka-platform niya. Ha, ha, hi. Bike, bike, bike. Dito na tayo sa Central Park. Si ate nagtatakbo pa ako, paano na lang ako, di ba? <laughs> Kung mahirap, baka bawal dito sa red yung bike ko eh. Magbabike ako dyan sa loob. Papasok ako dyan. Sa loob. Nasa loob tayo ng gubat. <laughs> Mga kabalen, dito lang tayo sa may lake. Yan. Tignan natin yung mga pinapaano na lang mga maliliit na laruan. Yung parang barko. <laughs> Mga matatanda yung may laruan dito. Yan o. <laughs> Sa kaya nabibili mga yan. Parang drone pero sa tubig. <laughs> May remote control. Parang sa ano to eh, sa Panatag Shoal, no? <laughs> Wow. Ngayon lang ako nakita, nakakita ng ganito. Eh, bibili kaya ako ng ganito. So, kaya nabibili to. Pero mga matatanda yung may laruan, no? Mga matatanda na sila eh. Libangan na lang nila to. <laughs> Parang may asosasyon sila mga kabalen. Ayun, no? Nakita ko yun, no? Yung asosasyon nila. Yun. Tama. Nakarating na yung mga ano dito, yung mga barko sa Pilipinas, yan. Yan, laruan lang pala. <laughs> Ang ganda. <coughs> Laruan lang, no? Sa may Burnaby Park to, sa Central, Burnaby Central Park.
Napagod tayo mga kabalen. Pahinga muna tayo. Nagutom tayo eh. Whew. Pahinga muna tayo ng tinapay. Skyflakes. Anong oras na ba? Baka alas dose na. May mga laruan pala doon eh, yung mga bangka-bangka. Dito lang sila sa lake yun, oh. Yan oh, sa may lake. Yun oh, yung puting yun oh. Yan yung puting yun. Masarap lang mag-picnic. Yung mga ulam natin yan, no? Bibi. Sarap magpa-araw. Hindi natin pwedeng hagisan ng pagkain ng mga yan. Bawal. Pag nakita tayo, baka magmumulta pa tayo. Hindi sila pwedeng hagisan kahit ano, kahit tinapay, hindi pwede.
Like a mouse in it, and then he like controlled the ship. It was one of those
Uwi na tayo mga kabalen. Dito tayo dadaan dyan. Ayun sila oh. Ayun, parang may samahan pala sila dyan. Ayun, yung dito nila nilalagay mga barko dyan sa loob ng bahay dyan. Oh. Bodega. Daan tayo na lang dito sa gilid dito. Pwede naman siguro.
Oh, pwede naman siya yun, no. Sarap magbike, pantay yun ano eh. Pantay. Kabalen, dito kami sa may University Highland, pipick up kami ng bed frame. Yan. Nag, nag ano kami ng U-Haul. Nag-rent. Park natin doon. Makaano tayo dito, baka mahuli tayo. Yeah. Ano town? Dito na tayo, mga kakain na naman tayo. Ayan. Yan ang ating kakain. Mm.
Sa akin yan.
Gulay. Ha? Sa'yo ito. Di malamig to, no? Yung akin beef tsaka fish. Gulay. Mm, another mukbang. Ay, chili meron. Chili. Chili, oh.
Mga kabalen, pauwi na kami. Busog na naman, alas singko na. Ay, ang dami naming nakain na naman. Hindi nga naubos yung isa. Ito, meron pang <clears throat> tira-tira. Tirahin pa natin mamaya. Pag uwi ng bahay, magpahinga lang tayo. Yan ang ating driver ngayon. <clears throat> Ah. Nantok ako. <clears throat> Tulog muna ako. Ah. Traffic pa dito sa container van na to. Ang mga ano, homeless lang ata ang mga to, pero bye-bye, Cineplex. Metrotown Mall yan, yan. Yung Metrotown Mall. Ay, ganda na sikat ng araw. Bukas mayroon kaming party, mayroong Unity Game sa Iglesia, pero gagawin sa S F U, yung University School doon. Kasi district siya eh. District. May volleyball, basketball, kasama si A J sa volleyball, pero manonood lang kami, kaming dalawa ni Missus Kasi wala kaming alam na ilaro. <clears throat> Nakabalan si Miranda, bumili ng bago niyang pagkakabalahan. Pinalitan yung bed frame ito. Nasaan yung kapalit? Pinalitan din niya ito. Ito yung lalagay. Ito. Ito. Bago. Tapos yun, tatapon na yun. Yan yung lalagay ngayon.
Hmm.
Mo, itaas mo to. Oh.
Hmm.